Swoosh na tunog! Hi sa inyong lahat! Ito ay isang cooking challenge. Gusto ko ng cake.
Siyempre, ah, simulan na natin. Kailangan ko ng tasa. Ihagis ito. Paikutin ng maayos. Bakit nangyayari ito? Umiikot pa ba? Magaling. Kunin ang cake, gupitin ang gitna at tanggalin ito. I-assemble ang cake. Nahulog ang mug. Naipon ko ang buong cake sa ilang segundo. Gawin mo ulit habang umiikot at nahuhulog ang mug. Ipalevel ko ang cake gamit ang cream. Nahuli ko ulit ito. Itapon ko ulit ito at maingat naming pinapakinis ang lahat gamit ang spatula para sa pastry. Ngayon gumagawa kami ng pattern gamit ang mastic at magkakaroon ng hawakan dito. Mukha bang tasa ko ito? Ngayon kukunin na natin ang Nutella. Mm-hmm. Oh, napakasarap niyan. Ibubuhos namin ito sa loob ng ganyan at idedekorasyon na ng whipped cream. Hmm, dapat talagang napakasarap niyan. Ngayon, magdagdag tayo ng ilang strawberries at isang straw. Mukha itong katulad ng aking mug.
Wow, ang ganda niyan! Lola, ano ang naisip mo?
Kailangan kong putulin ang lahat ng sobrang bahagi mula sa cake. Pagkatapos, kunin natin ang cream at i-level natin ang cake. Gamit ito, dapat makuha nito ang hugis na kailangan ko. Magaling! Ngayon, kumuha tayo ng maliit na tinidor at gupitin ang butas sa gitna. Pagkatapos niyan, kunin natin ang apple jam. Ako mismo ang gumawa nito. Masarap ito. Oh, oh, ibuhos natin ito sa gitna at isara. Kunin natin ang apple syrup. Kailangan kong ibuhos ito sa ibabaw ng aking cake. Oh, kailangan kong iguhit ang mga basics para magmukhang totoong mansanas ang aking cakes. Perpekto! Idagdag natin ang mga huling detalye at tapos na ako. Ito ay isang apple cake.
Wow! Lola! Ito ay perpekto. May ideya rin ako. Gusto kong gumawa ng aquarium cake. Gagamitin ko ang berdeng cream para iguhit ang seaweed. Wow! Hindi, sandali. Hindi ko kaya. Napakasama, Lola.
Kalma lang, Tyler. Tutulungan kita. Ibigay mo sa akin ang cream. Magdodrawing ako ng magagandang seaweed at narito ang mga coral. Tingnan mo yan. Tapos na. At ang kintab nila, handa na.
Wow, Lola! Ikaw ay isang salamangkero. Ang ganda! Kaya ko na ang natitira. Meron akong masarap na coconut gel. Ay bubuhos ko ito sa cake at magiging masarap ito. Kaya kong alisin ito. Ngayon, ano pa ang pwede kong gawin? Oo, oh, may naisip ako. Kailangan ko ng bangka. Ngayon, kailangan natin ng isda. Hmm, narito na. Pwede ko bang gamitin ang goldfish para sa cake?
Hintayin mo, Tyler. Hindi, hindi mo kailangan. Bibigyan kita ng ilang gummy fish. Mas mabuti yon.
Sige, gawin natin ito. Oh, ang gaganda nila. Hayaan mong idekorasyon ko ang cake gamit ang mga ito. At tapos na ako.
Wow!
Subukan mo, Judy. Handa na ba kayo?
Oo. Ikaw naman, Chef?
Ipinanganak akong handa. Bon appetit, Judy. Oh, wow! Talaga bang ginawa mo lahat ito para sa akin? Saan ako magsisimula? Hayaan mong magsimula ako sa pula. Kumuha tayo ng piraso o tsokolate sa loob. Sa party! Gusto ko ito! Ano ang susunod? Ang cake na ito ay mukhang aquarium. Wow, tingnan mo yan. May jelly pa sa loob na parang tubig at may isda rin. Subukan ko nga ang cake mismo. Oh, oh. Mm, ang sarap. Oh, gusto ko ito. At ang huling cake? Ha, anong ganda? Nasa anyo ito ng mansanas? At sa loob ay may apple jam. Astig.
Wow, ang sarap! Napagpasyahan ko na ang nanalo ay si Lola. Oh, pinili ako ng apo ko. Salamat, mahal. Suswertehin din kayo, mga bata. Ngayon, gusto ko ng ulam na hugis bahaghari.
Simulan na natin. Magaling.
Alam ko na ang gagawin ko. Kukunin natin ang masa at igugulong gamit ang rolling pin. Ngayon, hiwain ito ng pahaba at pagkatapos ay itatambak natin ang iba pang mga piraso ng makulay na masa sa ibabaw ng isa't isa. Pagkatapos ay i-roll natin ito at magiging cute na donut ito na ganito. Ngayon ilalagay natin ito sa oven at tapos na. Mukhang maganda. San galing ang amoy though? Ay nako, nagpasya akong iprito ang dough at may nangyaring mali. Nako!
Lahat ay nasusunog. Lola, tulungan mo ako! Mayroon akong pamatay sunog! Tutulungan kita, Apo. Patayin natin ito. Oh, wala na. Ano ang ginawa mo, Tyler? Mas magaling ka pa sa anumang palabas na komedya. Sige, panoorin mo ito at matuto. Pinipinturahan ko ang cookies ng Nutella. Ngayon, ang mga cookies ko ay may tunay na bahaghari. Wa e afu ahi at si wa. Malapit na rin akong matapos. Ang kailangan ko na lang gawin ay idagdag ang whipped cream dito. Mukha itong mga ulap, hindi ba? Ayan, tapos na ako. Ako rin, pero medyo sunog. Ang pangit. Tyler, wag kang mag-alala. Judy, mas mabuti subukan mo. Sige, Lola.
Naglagay ka ng maraming pagsisikap dito. Nako, nasunog ba ang ulam na yan? Tyler, hindi ko kakainin yan. Magsisimula ako sa mga cookies. Hmm, ang gaganda nila at hugis bahaghari. Astig! Hmm, ang sarap ng lasa. At ano ito? Mukhang pandesal. Subukan natin ito gamit ang whipped cream. Kamangha-mangha. Oh, ang sarap. Hmm, pero sino ang nanalo?
Ha! Napagpasyahan ko na si Chef. Alis na ako! Teka, ano? Ako ang nanalo? Ayos, ang galing. Akin ang tagumpay, ang saya ko. Ngayon, gumawa ka ng tsokolate. Naghihintay ako. Mahilig ako sa Poppets.
Tyler, sinabi na ni Judy na gusto niya ng tsokolate. Ibigay mo sa kanya. Bakit ka umiiyak? Panahon na para magluto, baby.
Ano talaga? Sige, tsokolate. Madali lang. Kailangan ko pa nga ang puppet ko. Magiging hulmahan ko ito ng tsokolate. Maglalagay tayo ng candy sa loob. Narito na sila, M and M's, ayon sa kulay. Astig. Ngayon, kunin ko ang Nutella. Tamang-tama para dito. Mmm, ang sarap. Ibuhos ko ito sa ibabaw. At pagkatapos ay i-freeze natin ito gamit ang spray. Mas mabilis ito sa ganitong paraan. Astig. Hugutin ang anyo mula sa hulmahan. Sandali, ano? Nakaipit. Ug, sige na. Oh, oo, nagawa ko. Naging maayos at maganda ito.
Oh, mahusay na trabaho, mahal. At ngayon, tingnan mo ang naisip ko. Balatan ang mangga pagkatapos natin itong hiwain sa mga piraso at pagkatapos ay i-blend ito sa blender. Mabilis at epic boil sa huhiniya sa pro sa chocolate pagkatapos ay decoration ng madalandan.
At ispray gamit ang freezing spray. Oh, wow! Maganda!
Lola, ang galing nito. At ano ang naisip ng chef? May mas magandang ideya ako. Dekorasyonan ng orange. Sandali, Lola, ginawa mo rin ba yon? Hindi, ah, uh, ayoko gawin yon. Mag-iisip ako ng bagong resipe. Kunin ko lang ang Chupa Chups maleta ko. Oo, oh, oh, hayaan mong buksan ko to. Kailangan ko ng glitter. Oh, ang gaganda nila. Gusto ng chef ang glitters. Nakakatawa. Bakit hindi? Sige, ibuhos ang glitters sa tsokolate. Gusto kong gumawa ng magandang tsokolate para sa isang tunay na prinsesa.
Magdagdag ng iba pang iba't ibang glitters. Magaling! At ngayon ihalo ito. Oh, kumikinang ito ng napakaganda. Oo, ibuhos ito sa hulmahan ng tsokolate. At pagkatapos ay i-free-freeze natin ito gamit ang freezing spray. Siyempre, ilipat sa plato. At handa na ito. Ngayon, na nagawa na natin ang tsokolate, oras na para tikman ito. Judy, subukan mo.
Bon appetit, honey! Wow, ginawa mo lahat ito para sa akin? Salamat! Subukan natin ang pink na tsokolate. Masaya ito. At ano ito? Mukhang napakasimple. Ang lasa ay napaka-prutas. Mm, pero masyadong prutas. Sige, subukan natin ang huling tsokolate. Napaka-interesante, parang poppets. Hayaan mo akong subukan ito. Hmm, ang sarap. Gusto ko ito. Napagpasyahan kong si Tyler ang nanalo.
Yay! Tagumpay ko ito, Yahoo! Nagustuhan mo ba ang aming video? Pindutin na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Hanggang sa muli!